Ang unang kabanata ng El Filibusterismo, Bapor Tabo. Ang kabanatang ito ay nagsimula sa isang eksena sa bapor na bumabagtas sa Ilog Pasig papuntang Laguna. Lulan nito ang iba't ibang uri ng tao katulad nila Don Custodio, Doña Victorina, Simuon at marami pang iba. Ang bapor na ito ay niyari sa ilalim ng pamahalaang Reverendos at Ilustrisimo, kaya't masasabing itong daong ng pamahalaan. Makikita ang kalakihan ng bapor habang mabagal itong umuusad at kasabay naman itong nabubunggo ang kawayanan at karihan sa tubig. Binabalaan nito ang lahat ng kanyang madaanan sa pamamagitan ng kanyang pagsipol o busina. Makikita ang diskriminasyon sa bapor. Sa ilalim ng bapor ay nakasakay ang mga kayumanggi na may maitim na buhok at mga Indio. Nakikipagsiksikan sila roon kasama ang mga kalakal o produkto at mga bagahe. Sa kabilang banda, makikita naman sa ibabaw ng bapor ang mga mayayamang manlalakbay na nalililiman pa upang hindi masikatan ng araw ang mga ito. Si Doña Victorina na isang mapagpanggap na Indio dahil pinipilit niyang maging hugis mayaman sa kalalagay na pulbo, kolorete at pangkulay ng buhok ay nayayamot. Hindi siya pinapansin ng mga taong mayayaman sa itaas ng bapor tulad ni Ben Saib, Don Custodio, Simuon at Kapitan. Sa madaling salita, isa siyang social climber. Mas lalong nayayamot si Doña Victorina kapag sumisigaw ang kapitan ng barko ng "Bapor estribor!" Ibig sabihin kasi nito ay kailangan maglagay ng harang ang mga timonero upang hindi bumangga ang bapor. Tinatawag pa nga niyang hangal ang mga timonero dahil ang mga ito ay Indio. Kilalang kilala sa kanilang lugar si Doña Victorina dahil sa kagaspangan ng kanyang pag-uugali. Isa siya sa maswerteng napangasawa ng isang mayamang lalaki na si Don Tiburcio de Espadaña. Di kalaunan, nainis na rin si Don Tiburcio sa kanya at nahambalos siya sa saklay ng Doña. Dali-daling tumakas si Don Tiburcio at pinaniniwalaan na siya ay nagpunta sa Laguna kaya sinundan siya ni Doña Victorina. Upang maiwasan ng mga taong nakasakay sa bapor si Doña Victorina, naging abala na lamang ang mga tao rito at kung ano-ano na lamang ang nagiging paksa nila sa usapan. Dumating na ang naging paksa nila ay kung paano itutuwid ang palikulikong Ilog Pasig.
Marami na ang sumabad para sa posibleng lunas dito. May Pransiskano at Dominikanong praile nang halos mag-away dahil sa magkaibang mungkahi. Sumasabad na rin si Doña Victorina hanggang sa biglang nagsalita si Simuon, ang mayamang mang-aalahas. Sinabi niya na ang pinakamagandang solusyon dito ay humukay ng isang tuwid na kanal mula sa lawa hanggang sa Maynila. Sa madaling sabi ay magbubukas ng bagong ilog at sarhan ang dating Ilog Pasig. Makakatipid na sa lupa, mapapadali pa ang paglalakbay at maiiwasan ang pagtaas ng buhangin na babara sa ilog. Ito ay sinang-ayunan ni Bensite. Sa kabilang banda, ito ay tinutulan ni Don Custodio. Sinabi na marami ang gagastusin. Ngunit sumagot si Simuon na walang gagastusin. Gamitin ang mga bilanggo at kung hindi pa sapat, ay pagtrabahuin ang taong bayan, matanda at bata, upang mas mapapabilis ang trabaho. Natakot si Don Custodio na baka may makarinig sa kanila na Indio, kundi talagang lilikha ito ng gulo. Ipinamamalas kasi ni Simuon na sapilitan ang pagtatrabaho ng mga ito ng walang bayad. Bakas sa mukha ni Don Custodio na hindi siya sang-ayon sa tinuran ni Simuon. Napakalakas ng loob ni Simuon sa sabihin ito sa mga tao dahil siya ay isa sa pinakakatiwalaan ng Kapitan General. Pagkababa ni Simuon sa ilalim ng bapor, ay isinambulat naman ni Don Custodio ang pambihira niyang suhestyon ukol sa problema. Sinabi niya na mag-aalaga ng itik. Nagtaka ang mga nakarinig, ngunit nang kanyang ipiniwanag ito sa kanila, sila ay namangha sa pambirirang panukalang ito. Mahilig kasing kumain ng maliliit na suso o snail ang mga itik. Ang ilog na kanilang dinaraanan ay puno ng ganito, kung kaya't kapag sisisirin ng mga itik ang mga ito sa buhanginan, ay talaga namang mapapalalim ang ilog. Narinig naman ito ni Doña Victorina at talaga namang hindi siya sumang-ayon dito dahil ayon sa kanya, kapag nag-alaga ng itik at narami ang balot na siya naming pinandidirihan niya. Ang mahalagang konsepto. Ang Bapor Tabo ay naging isang simbolo ng lipunang hindi umuusad, ang hidwaan sa pagitan ng mga uri ng tao at ang sistema ng pamahalaan na nagpapahirap sa mga mamamayan. Ang kabanatang ito ay nagbibigay daan sa pagpakilala ng mga temang panlipunan at pampulitika na magiging sentral sa buong nobela.